Kamusta? Tara, long ride. Kasama si kapatid dito sa Bataan. Gumising kami ng two A M para mas maaga kami makarating dahil iniiwasan namin yung traffic sa Valenzuela at saka para malamig-lamig pa ang biyahe namin. Eto na, ayan na, nakaready na kami, paalis na kami nito. Siguro mga ano na to, three A M Ayun, okay. Eto, dito na kami sa Sauyo. Mm, maluwag-luwag ang kalsada, check. At dito naman na, Mindanao Up C five, maluwag din, check. At nandito na nga tayo sa Lubacan, eh no, ay este Bulacan. Grabe naman kalsada rito. Ito ay arko ng Bulacan, Bulacan. Eto, nandito naman na tayo sa ano, papasok na tayo ng Pampanga. Maluwag pa rin ang kalsada, check. Eto, nandito na kami. Paano na kami dito? Pabalanga. Mga siguro na to five thirty o six A M na ata ito. Luwag din ang kalsada. Walang kalaban. Yung kinaganda pag madaling araw mo biyahe. Malamig.
Touchdown na kami, touchdown. Ayun. Love Maribel.